So what's up guys? Good morning, magandang hapon, magandang tanghali. May first booking na ako guys. May pick up tayo uli. Pangalawang pasahero.
Intay.
Sige ma'am, pasok po.
Ano ka na ba sa Nasa ba yun si Papa?
Sige ma'am, salamat po.
Gulat na yung anak ko sa ingay ng motor.
Ha?
Ay, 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 ay. Gulat ko sa motor.
Pick up tayo uli guys. Dito sa Martinez, Mandaluyong, papuntang Marikina. Pang-apat na pasaheros natin guys. Let's go! Yes po. Yan guys. Pang-anim na booking guys. Time check, five twenty-three ng hapon. Let's go! At sasakyan. Ay, Diyos ko po. Time check. Alauna na ng madaling araw. So, ito, pauwi pa lang ang bata. At uh, grabe guys, antok na ako. Pagod na ako, pero ayos lang. Thank you guys for watching. P S.